Samantala, sa Bantay Krimen, paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Tatlong nagsusugal sa Palayan City, dinakip ng mga pulis. Isisigaw sa report ni Clarissa de Guzman.
Huli umano sa aktong naglalaro ng tong-its ang tatlong kalalakihan na dinakip ng mga pulis sa isinagawang anti-illegal gambling operation sa Barangay Atate, Palayan City noong December three, twenty twenty-three. Kinilala ang mga sospek na tatlong binata na may edad na forty-year-old, trentaysinko anyos at forty-seven-year-old na pawang mga residente ng naturang lugar. Base sa report ng Palayan Police Station, five thirty ng hapon nang mahuli ang sospek na nakuhanan ng isang set ng baraha at bet money na nagkakahalaga ng eight hundred seventy-four pesos. Nahaharap ang mga ito sa kasong violation of anti-illegal gambling law. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.